Tahimik ang paligid, ngunit sa loob mo ay may bulong na hindi mo maipaliwanag. Isang pakiramdam na may gustong sabihin ang langit, isang pahiwatig na kailangan mong marinig sa oras na ito. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Dinala ka rito ng liwanag ng mga anghel upang ihatid sa iyo ang katotohanan na matagal nang nagtatago sa likod ng katahimikan. Ito ang mensahe na magpapabago sa pananaw mo sa pag-ibig, sa tadhana, at sa misteryong bumabalot sa taong nasa isip mo. Sa sandaling ito, nais kong ibulong sa iyo na ang taong patuloy mong iniisip ay hindi kailanman nawala sa kanyang damdamin para sa iyo. Mahal ka niya, ngunit may dahilan kung bakit siya lumayo at ang dahilan na iyon ay higit pa sa iniisip mo. Kaya bago mo tapusin ang mensaheng ito, pakinggan mo ito ng buo, sapagkat sa dulo may pagpapala na inilaan para sa iyo. Isang liwanag na maaari lamang maramdaman ng puso mong handang tumanggap. Ang mga anghel ay matagal nang nagbabantay sa ugnayang ito. Hindi ito basta-bastang koneksyon. May lalim, may layunin, at may kasaysayang mas malalim pa sa panahong kilala mo siya. Sa bawat pag-iwas niya, sa bawat katahimikang bumabalot sa inyong pagitan, may plano ang langit na unti-unting inihahanda para sa iyo. Marahil ay iniisip mong may mali sa iyo o may nagawa kang dahilan upang siya ay lumayo. Ngunit anak ng liwanag, ang totoo ay iniingatan ka. May mga laban na hindi mo kailangang harapin dahil may mga anghel na nauuna sa iyo upang harangin ang sakit na hindi mo nararapat tanggapin. Ang paglayo niya ay hindi tanda ng paglimos ng damdamin, kundi pag-ikot ng tadhana para sa mas malalim na misyon. Hindi mo man ito makita ngayon, ngunit ang puso mong nakakaramdam ay may alam. Alam nito na may hindi pangkaraniwang dahilan ang lahat. Pinipili ka ng langit araw-araw, kaya ngayon ay hinihiling ko sa iyo. Huwag mong hayaang mawala ang mensaheng ito nang hindi mo ito tapusin. Kung nararamdaman mong ito ay para sa iyo, maaari mong i-like ang mensaheng ito, i-subscribe ang channel, o ibahagi ito sa iba. Dahil maaaring sila rin ay naghihintay ng parehong sagot. Ang pag-ibig na tunay ay hindi natatapos sa katahimikan. Sa halip, ito'y sinasalubong ng pananampalataya. At sa katahimikan ng kanyang pagkawala, may boses na bumubulong mula sa kalangitan. Sandali lang, hindi pa ito ang wakas. Habang siya ay malayo, ikaw ay inilalapit sa iyong sariling lakas.
Isang lakas na matagal mo nang tinataglay, ngunit ngayon pa lang nagsisimulang sumiklab. Ang panahon ng pag-iisa ay hindi parusa. Ito ay pagsasanay para sa hinaharap na makapangyarihan. Hindi mo kailangang hanapin siya. Kapag panahon na, ang mismong langit ang magdadala sa kanya pabalik kung iyon ang tunay na tadhana ninyo. Ngunit bago mangyari iyon, may mahalagang misyon ka munang kailangang tapusin. Ang pagmamahal sa iyong sarili ng buo, ng walang kapalit. Ang mga alaala ninyo ay hindi nawala. Nakaimbak ang mga ito sa pagitan ng oras at espiritu. Ngunit, ngayon, inilalagay ka ng Diyos sa gitna ng isang bagong yugto. Isa kung saan ang kaluluwa mo ang bida, hindi ang sakit. May mga gabi na tila hindi ka makahinga sa bigat ng kanyang pagkawala. Ngunit alam mo bang sa mga gabing iyon, may anghel na umuupo sa gilid ng iyong kama at binubulungan ka ng kapayapaan? Ang lahat ng ito ay bahagi ng plano. Isang planong hindi pa ganap na nauunawaan, ngunit sa tamang panahon, magiging malinaw sa iyo kung bakit kailangang dumaan ka sa daang ito. At sa dulo, malalaman mong hindi mo kailanman naging mag-isa. Ang puso mong sugatan ay hindi kahinaan. Ito ay pintuan ng biyaya. At kung palalayain mo ang mga tanong, makakarating ang mga sagot. Isa-isa sa anyo ng mga pangyayaring tila simpleng pagkakataon, ngunit may tatak ng himala. May mga mensahe siyang nais iparating sa iyo, ngunit hindi pa siya handang magsalita. Kaya ang langit ang nagsasalita para sa kanya ngayon, upang ipabatid na hindi ka niya kailanman isinantabi. Ang kanyang katahimikan ay sinadyang pahintulutan ng Diyos upang marinig mo ang boses ng iyong sariling kaluluwa. At mula roon, magsisimula ang totoong paggaling. Sapagkat ang pag-ibig ay hindi lamang koneksyon ng puso, kundi pagtawid ng mga kaluluwa. Kung alam mo lang kung gaano kalapit ang tagpo ninyong muli, mananatili kang kalmado. Ngunit dahil hindi mo pa ito nakikita, tinuturuan ka ng langit na maghintay ng may tiwala. Ang bawat luhang nahulog mula sa iyong mata ay sinasalubong ng isang biyayang paparating. Walang nasasayang. Lahat ay itinatala. Lahat ay binabayaran ng mas higit na pagmamahal sa dulo. May mga nilalang sa paligid mo ngayon na hindi mo man nakikita, ngunit dama mo ang kanilang presensya. Sila ang mga gabay mo. At sa bawat hakbang mo, sinisiguro nilang hindi ka mawawala sa daan. Ang taong nasa isip mo ay dumaraan din sa kanyang sariling paglilinis. Hindi mo lang alam, ngunit may mga gabi rin siyang umiiyak sa katahimikan, iniisip ka, ngunit hindi makalapit sapagkat may hawak pa siyang sugat na kailangang pagalingin.
Kung itinadhana kayong muli, walang makakahadlang. Hindi oras, hindi distansya, hindi katahimikan. Ngunit kung hindi siya para sa iyo, ibibigay ng langit ang higit pa kaysa sa kaya mong hilingin. Sa oras na ito, ikaw ay tinatawag hindi para habulin ang nakaraan, kundi para yakapin ang hinaharap, hinaharap na dinisenyo upang bigyang karangalan ang liwanag na nasa loob mo. Nais kong ipaalala sa iyo na hindi hadlang ang paglayo ng isa, kundi tulay ito sa mas mataas na anyo ng pag-ibig. Isang pag-ibig na may basbas ng kalangitan, hindi lamang ng damdamin. Manatili ka sa panalangin at hayaang ang Diyos ang kumilos. Habang ikaw ay naghihintay, ikaw ay hinuhubog. Habang siya ay malayo, ikaw ay pinapalapit sa iyong sariling kapalaran. At ngayon, anak ng liwanag, kung naramdaman mong ito ay para sa iyo, ibahagi mo ang mensaheng ito. Ipaabot mo ito sa puso ng isa pang kaluluwang naguguluhan upang siya rin ay mapalaya. Hindi pa dito nagtatapos ang lahat. Ang kasunod na mensahe ay mas malalim, mas malinaw at mas personal. Kaya kung handa ka nang tanggapin ang susunod na pahiwatig ng langit, manatili ka, sapagkat ang langit ay may karugtong pang sasabihin sa iyo. Ang mga tanong na bumabagabag sa iyo sa mga oras ng katahimikan ay hindi tanda ng kahinaan, kundi patunay na ang kaluluwa mo ay gising. Sa bawat pag-aalinlangan, may binubuksang pintuan, ang langit, hindi para pasukin ng takot, kundi para bigyan ka ng bagong pananaw. Hindi lahat ng pagkawala ay dulo. Minsan, ito ay simula ng paghahanap sa sarili mong halaga. At sa paghahanap na iyon, matutuklasan mo na ang pinakamatagal mong hinanap sa iba ay matagal nang nasa loob mo. Ang mga anghel ay laging gumagalaw ng tahimik. Hindi mo sila kailangang marinig upang maniwala. Sapat na ang pakiramdam ng pagyakap ng kapayapaan sa gitna ng bagyo upang malaman mong sila ay nariyan, gabay sa bawat hakbang mo. Kung may mga pagkakataong napagod ka ng umasa, nais kong ipaalala, hindi ka nasasayang. Ang bawat paghihintay mo ay hinahabi sa oras ng Diyos, isang oras na hindi kailanman nahuhuli ni nagkakamali. Ang puso mong sugatan ay tila isang hardin pagkatapos ng bagyo, wasak, ngunit handang tumanggap ng bagong binhi. At sa panahon ng katahimikan, iyon ang oras ng pagtubo ng bagong sigla, bagong pagkakakilanlan. May mga lihim na hindi binubunyag sa pamamagitan ng mga salita, ngunit ang langit, sa kanyang paraan, ay nagbibigay ng senyales sa mga mata ng iyong puso.
Huwag mo lamang hayaan ang ingay ng takot na tabunan ang bulong ng pananampalataya. Maraming babae ang nawawala ng sarili sa paghihintay sa taong mahal nila. Ngunit ikaw, tinatawag ka ng Diyos upang muling hanapin ang iyong korona. Hindi upang kalimutan siya, kundi upang matutong piliin ang sarili mo bago ang sinuman. Maaaring ang dahilan ng paglayo niya ay hindi para iwan ka, kundi para bigyang daan ang muling pagkikita ninyong dalawa sa panahon na pareho na kayong buo. Walang koneksyon na tunay ang nawawala. Ito ay pansamantalang pinipino. Sa bawat sakit na tiniis mo, may layunin. Walang patak ng luha ang nahuhulog na hindi sinusukat ng langit. At sa likod ng bawat bakit, may darating na kasagutan. Hindi man ngayon, ngunit tiyak na may dahilan. Kung nararamdaman mong totoo ang mensaheng ito, hayaan mong maabot din nito ang puso ng iba. Pindutin mo ang like bilang isang tahimik na Amen at mag-subscribe upang patuloy mong marinig ang tinig ng langit sa mga susunod pang sandali. May mga sugat na hindi kailangang itago, kundi tanggapin sapagkat mula roon dumadaloy ang biyaya. At sa pagtanggap mo sa sakit, inilalagay mo ang sarili mo sa posisyon upang mapuno ng isang pag-ibig na hindi mo kailanman inaasahan. Isipin mo ito, paano kung ang lahat ng ito ay bahagi ng isang dakilang plano? Isang plano kung saan kailangan mong maging matatag upang sa wakas, ang pag-ibig na para sa iyo ay hindi mo na kailangang habulin dahil ito ay kusa ng lalapit, hindi ka pinabayaan. Hindi ka iniwan, ikaw ay iniangat sa isang lebel ng espiritual na gising kung saan matututo kang maglakad mag-isa, hindi dahil wala kang kasama, kundi dahil alam mong ang langit ay laging nasa likod mo. Ang pagsubok na dinaranas mo ay hindi tanda ng kaparusahan, kundi paghahanda. At habang tumatagal, ang mga sugat mong unti-unting naghihilom ay nagiging pintuan ng karunungan na hindi mo basta matututuhan sa kaginhawaan. Kung minsan, ang katahimikan ng isang tao ay hindi pagtanggi, kundi panalangin. Panalangin na sana kapag nagkita kayong muli ay parehong puso na ang magsasalita, hindi na ang mga sugat, hindi na ang takot, maging matatag. Hindi ito ang wakas ng iyong kwento. Isa lamang itong kabanata na kailangang maramdaman ng buo upang marating mo ang susunod na pahina na may bagong tapang at liwanag. Ang kalakasan ay hindi palaging makikita sa panlabas. Minsan, ito ay simpleng pagtayo tuwing nadarapa at pagpili pa ring magmahal kahit nasaktan. Yan ang tunay na lakas ng isang babaeng may gabay ng langit.
Huwag mong sukuan ang sarili mo habang hinihintay mo ang sagot, sapagkat minsan ang sagot ay dumarating sa anyo ng bagong pangarap, bagong daan, at bagong ikaw. At ang bagong ikaw ang siyang tatanggap ng bagong biyaya. Ang paglalakbay mo ay hindi tungkol lamang sa kanya, ito ay tungkol sa iyo. At kung mas makikilala mo ang sarili mong liwanag, mas lalo mong mauunawaan kung bakit kailangang maganap ang lahat ng ito, kaya manatili ka, dahil ang kasunod na pahiwatig ay malapit nang ipahayag. At ang susunod mong hakbang ay maaaring ang mismong sagot na matagal mo nang ipinagdarasal, mahal kong kaluluwa. Nais kong iparating sa iyo ang isang katotohanang mula pa sa simula ay dalisay at totoo. Ikaw ay minamahal ng langit, hindi dahil sa iyong mga tagumpay, kundi dahil sa kung sino ka. Isang ilaw sa gitna ng dilim, isang patotoo ng katatagan at pananampalataya. Pinagmamasdan ka ng mga anghel hindi bilang isang taong nagkamali, kundi bilang isang anak na patuloy na bumabangon, kahit ilang beses na siyang nadapa. At sa bawat hakbang mo, ang langit ay nagagalak sapagkat nakikita nila ang paglago mo, hindi lamang bilang babae, kundi bilang piniling daluyan ng liwanag. Ikaw ay isang himala na patuloy na isinusulat ng Diyos. Sa bawat luha, may binhi ng pag-asa. Sa bawat tanong, may sagot na paparating. At sa bawat pagod mong paghinga, naroroon ang yakap ng langit na nagsasabing, "Anak, ipinagmamalaki kita. Salamat sa pakikinig. Ang iyong presensya dito ay hindi aksidente. Ito ay tinakda. At kung tunay mong natanggap ang mensaheng ito, ipahayag mo sa pamamagitan ng mga salitang, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin." Isang simpleng pahayag ng pananampalataya, ngunit makapangyarihang tugon sa paanyaya ng langit. Kung nadama mong ito ay para sa iyo, iniimbitahan kitang sumama sa aming misyon. I-subscribe mo ang channel na ito, pindutin ang kampanilya, at hayaan mong maging daluyan ka rin ng liwanag sa buhay ng iba. Sa bawat click mo, may puso kang inaabot. At sa bawat mensaheng ibinabahagi mo, may kaluluwang muling umaasa, mahal ka ng langit at ako'y karugtong ng tinig na iyon ngayon. Patuloy kang lumaban, patuloy kang magmahal, sapagkat ang kinabukasan mo ay kasing ganda ng pananampalataya mong hindi sumuko. Hanggang sa susunod na mensahe, kami ay laging narito.